Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay merong negosyo or kaya po'y mananaya at nais po ninyo mga bossing ko na tuloy-tuloy ang pasok ng swerte? Ano po ba mga bossing ko ang mga prayers na pwedeng isa sa mga pinaka-powerful ang ituturo ko sa inyo mga bossing ko upang sa ganon, tuwing umaga, mas maging positibo tayo sa buhay. Tuwing umaga mga bossing ko ay mas higit tayo na maka-attract ng swerte mga bossing. Positive lang mga bossing ko, makakamtan natin ang lahat natin mga pinapangarap mga bossing ko. Bukod sa ating sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon, at subukan niyo po ito mga bossing. Kayo mismo ay ma-amaze sa dami ng blessing na darating po sa inyo mga bossing. Basta positive lang mga bossing, bawal ang nega. Kasi once na naging nega ka mga bossing, panghinaan ka ng loob, mas higit ka na makaka-attract ng negatibo na ayaw naman po natin mga bossing. Kaya kung ikaw ay isa sa mga naniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko ay minsan ay napapaisip, bakit ganon? Ano kayang kulang pa sa akin? Bakit lagi na lang minamalas? Bagamat masipag naman, bagamat uh, kayo ay uh, positibo rin naman, yung mga ganon mga bossing. Kaya lang minsan, lalo na kung talagang dumadaan sa pagsubok, hindi maiwasan na ibuka sa bibig yung pangit mga bossing. Pero ako mga bossing ko, parang mas naging fighter ako sa hamon ng buhay. Na dati-dati mga bossing ko, kahit na nagsasabi nga po ako sa inyo, kailangan uh, positive lamang, pero may mga dumarating pa rin na nagiging nega. Kaso mga bossing ko, yung mga pangyayari sa akin mga bossing ko, parang ngayon, mas nagiging fighter ako. Ngayon pa mga bossing ko, kahit may mga pagsubok, kahit anong hindi sa mga, mga dito-dito lang mga bossing, hindi nagiging mainitin ang ulo ko. Parang nasanay na mga bossing ko na huwag magbuka ng mga pangit na salitain. At yun nga po ay nagiging mas higit na fighter mga bossing. At uh, yun nga po ay nakaka-attract pa rin ng mga kasaganahan, ng kaswertihan. Yung mga sinishare ko sa inyo mga bossing ko ay base sa aking karanasan na napakarami mga pagsubok, ano pa mga nangyari? Hindi ako naging uh, mahina, mas lalo ako naging fighter, mas lalo ako naging positibo at lalong lumaban sa hamon ng buhay. At ngayong mga panahon na ito ay mas kailangan kumapit sa mga ganitong mga pamamaraan para mas higit na maging positibo at tunay naman na ito'y nagaganap. Ngayon pa mga bossing, ano po yung mga prayers na pwede natin na gawin tuwing umaga bukod sa paghawi ng kurtina, papasukin ng liwanag ng sinag ng araw, buksan ang pintuan, pasok ang swerte, pasok ang swerte, lumabas ang malas. Bukod po dyan mga bossing ko, ugaliin niyo po ito. Sabihin niyo po, money come to me. Tatlong beses, money or kaya five times, pwede rin po yun. Basta huwag kang gagamit ng dalawa or apat or apat or anim. Negative po yun na bilang. Kailangan uh, tatlo, lima, or pito. Uh, ma- uh, money come to me, money come to me, money come to me, money come to me, money, money come to me. Yan, money come to me, money come to me. Yun po mga bossing ko. Tapos sabihin nyo rin po, uh, abundance come to me or kaya health come to me, Ayun po mga bossing. Basta paulit-ulitin yung mga magaganda. Basta ang bilang tatlo, lima, pito. Mga bossing, yun ang bilang mga bossing ko. Tapos sabihin nyo po, kiniklaim nyo na ang swerte, siksik liglig at umapaw at maraming blessing ang darating. Ganun po mga bossing ko. Tapos magpatugtog ka na, yung ba tipo marirelax ka. Huwag kang magpatugtog na nai-stress ka or mai-stress ka. Sa, kung halimbawa nai-stress ka, huwag kang manonood ng mga horror, huwag kang manonood ng drama, manood ka ng mga nakakatawa or kaya mai-inspired kayo sa mga palabas. Yung ba tipo, wow, balang araw magiging ganyan din ako. Ganun po mga bossing ko ha. Huwag maiinggit, gawing huwaran mga bossing kasi ganun din ako. Yan, yun nga po minsan may nagsasabi sa akin, ito yung tao na walang kainggit-inggit sa, sa sarili. Eh tunay naman, uh, ako po, marami akong pinapanood na hangang-hanga ako mga bossing ko. Na like ko sinasabi, balang araw magiging ganyan din ako. Kumbaga, nagiging huwaran mo sila mga bossing ko. At yun nga po, yung mga salitain natin, magaganap po yan. Basta positive ka lang mga bossing. Ngayon pa mga bossing, iyan po yung isa sa mga sikreto para sa araw-araw mga bossing ko, mas higit tayo na maka-attract ng swerte. Kung ikaw po ngayon ay ah, konti na lang ay gusto nang umatungal sa iyak dahil sa dami ng problema pinagdadaanan, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng pera, lubog sa mga pagkakautang, pinagdaanan ko rin po yan. Ngayon po mga bossing ko, subukan niyo po yan at itong aking sinishare sa inyo ay base sa aking karanasan ay napaka-epektibo. Tapos, pag ikay na, halimbawa yung talagang sobrang tindi, huwag kang matakot na umiyak. Umiyak ka, magdasal ng taimtim, i-release kung ano yung nagpapabigat ng inyong kalooban. Kasi once na ikaw po'y mabigat ang kalooban, mabigat din yung daloy ng swerte. Kaya kailangan po mga bossing, pagaanin niyo po yan para magaan din yung daloy ng swerte. Kasi kahit anong gawin, tapos ang bigat ng kalooban, ang daming puot, ang dami mong mga hanash sa buhay mga bossing ko. Ay, pinagdaanan ko rin po yan mga bossing ko, lalong bumibigat. Kaya pagaanin niyo po ang nasa kalooban ninyo at nga mapapansin ninyo, mas magiging magaan yung daloy ng swerte. Mapapansin po ninyo na parang lagi kang iniaadya ko sa lagi kay suswertein. At mas magiging masarap gumising sa bawat araw dahil parang pakiramdam po ninyo mga bossing ko ay parang wala kang problema. Pero sa baga is nasanay ka na, dead man na lang mga bossing ko ang mga problema. Hayaan mo sila mamroblema dahil ayaw mo silang problemahin. <laughs> Ngayon pa mga bossing ko, ikaw isa sa mga naniwala at nais po yung gawin. Asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.